Kapag ginawa mo ito ay hindi ka na niya titigilan pa. Gawin ito sa iyong ex, napupusuan o nobyo. Mag-aarab ang inyong pag-ibig. Una ay kumuha ka ng puting papel at itim na panulat. Isulat ang pangalan niya, buo at totoo ng anim na beses. Saka isulat ang iyong pangalan sa palibot ng papel. Sambitin ito ng pabulong habang hawak ang papel ng iyong dalawang kamay. Jess Malipo Z, akin ka lamang. Hindi ka makakatulog nang hindi ako ang nais at laman ng iyong isip. Hanggang sa iyong panaginip ay nanaisin mo ako. Magpunas ng iyong pawis sa papel. Maaari ka ring gumamit ng luha. Dapat ay galing ito sa matinding emosyon gaya ng galit, saya o kalungkutan. Itupi mo ang papel papunta sa iyo ng apat na beses, saka ito balutin ng pulang tali. Itabi mo ito sa iyong damitan. Mas maganda ay ilagay mo ito sa lagayan ng iyong underwear. Ingatan na walang magbukas ng papel na ito. Kapag ipinakita niya na sa iyo ang pag-ibig na nais mo, ay sunugin ang papel. Ipaanod sa hangin ang abo, magtira ng kaunti, ilagay sa tubig at inumin. Gagawin ito kahit anong araw bago ka matulog.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.